Hello, good morning.
Good morning. Uh, ayan.
Good morning, Idol.
<laughs> Malapit na kami. Saan ka- saan kayo banda po? Sa Mahanlod?
Dito po ako sa may sa may Santos po nga malaki, papuntang Roxas City.
Saan po?
Ay, malaking Santos.
Dito po ako sa may Santos na malaki, papuntang Roxas City Highway.
Mm.
Ah, ah sige, sige, sige.
Mga kapobre, magandang araw po.
Tawagan na ulit namin kayo po ah.
Patungo ho kaming Capiz ngayong araw na to.
Oo, pag dito na po kayo sa may Santos na malaki, dito po ako ngayon.
Nung nakaraang kasing gabi, nag- nag-live ako sa Facebook.
Ah, sige, sige. Diyan
Pagkatapos nasabi ko
Sige
na lang namin
doon
po.
ibigay yung cellphone sa iyo po.
kung sino ang
Opo.
O, sige po.
nangailangan ng cellphone.
Salamat po.
Mayroon kasi akong cellphone na hindi na ginagamit.
Opo, sige po. Bye-bye po.
Ingat. O, sige po, bye-bye.
At ayun, at ayun, taga Capiz po ang isa sa mga nag-message.
Ah.
Kaya inihatid na namin ngayon ang cellphone sa kanya.
Ah, kita ko sakto ni Jessica. Kita ko.
Pagkatapos ay lumagpas nga kami. Parang uh, malapit na yata kami patungo ng Ivisan.
Hello? Dali lang, sir, ha?
Oo.
Si, ah, dito po ako.
Saan kayo? Sa Mahanlod kayo? Sa Mahanlod?
Sa papunta pa po sa may ano po kami, dito po ako sa may papuntang Roxas City Highway po. Kaya naman sakop lang kami ng Mahanlod. Dito po ako sa Malaking Santos.
Ah. Yung sa may bundok no.
Ah, nalagpas na siguro kami.
Saan ka po?
Dito na kami papunta ng Ivisan.
Ay, lampas po kayo.
Ah, ayan.
Dito po ako sa Malaking Santos.
Ayun, Santos oh, malaki.
Saan banda dyan ah?
Sa Maluklok, sir po.
Sige, sige. Ah, ah, sa, oh, sa Maluklok kanina.
Maluklok, sir.
Opo, yung Malaking Santos dito.
Sir. Oo. Kasi, hindi mak hindi kasi makita pag
Ah, ah, sige. Sige po.
O, sige po.
Ah, ah, sige, sige.
okay, pabalik ka. Doon sa pero Maluklok eh, no. Na na pag makano ay kay na ba pa. Kaya mo ta makita mo kung mapagting dito mo ko ulit na makita na. Sa sa paduosan na. Makita magpagto ma. Makita ang pagto sige po. Ah, ito na.
Ah, senyor. Lagpas naman yata kita.
Wala na. Ah.
Ano? Ron.
Haron yan eh, mana. Matuwa ninyo nakita kayo na.
Ano mo sa highway?
Tuo nga ni amo na tinan-aw aga gali.
So, kano pa uli ka taron ka panguros na karon.
Ah, ambay ko kayo. Ambal ninyo karon sa wala ma ako na eh. Sa tuo ma ako doon eh.
<laughs> Ano? Antas ng laki.
Iba taraya gali.
Ah, si Bagwan, si Bagwan, si ano, Maluklok store ay North.
Si Bagwan taray mo na to, nga ginausoy.
Ano Santos? Pero may kang gakan magpadugo kay kay ina. Dito mo makita naton.
Sa tuong pinamantaw.
Ano? Tabagahan mo, hindi naman ito umapa. Store sa ano sa highway ka, no?
Hmm. Mhm.
Hello, sir. Ikaw na, sir. Oh, nakatigil na sa lakyan.
Ah.
Yes po, opo. Saan?
Dito po ako sa likod na naka-red t-shirt.
Naka-red t-shirt daw sa likod.
Ah, ito sa likod.
Dito po ako sa likod nyo.
Totoy mo.
Nakalampas na kayo.
Ah.
<laughs>
Ah, sige po, sige po.
Oh, sige, sige po. Pasensya kasi may pinuntahan ako dito eh.
Ah, sige, sige po.
Sige po.
Ayan. Ah.
Ay, ito naka. Hindi.
Hinahanap namin yung ah, caller natin sa live natin nung nakaraan. Taga Sapian, Capiz po siya. Ah, binigay natin yung luma nating cellphone na ordinary, yung Nokia ba?
Ay, ano cellphone.
Ito siya, oh, tama, ito yon. Hi po!
Hi! <laughs> Pwede ba ka ma-picture, sir?
<laughs> Ay, oo naman.
<laughs> Ay, namit ko di ba idol ko?
<laughs>
<laughs> Grabe! <laughs> Cat!
Kumusta po kayo?
Ito okay po. Dito po yung ano, andun po yung tindahan, yung hiningian ko.
<laughs> Aha.
Yung anak, ano, asawa ng anak ko na panganay, buntis.
Hmm, ayun pala.
Andun yung tindahan niya doon.
Saan ka nung ah, tumag tumawag ka?
Sa bahay. <laughs> Hindi, ano kasi.
<laughs>
So parang ang saya ko, hindi ko maano ang feeling ko kasi dami ko ng comment dati-dati pa.
Opo.
Parang hindi napansin yung <laughs> pangalan ko.
<laughs>
Nang gabi na yun, hindi na ako makapagsalita kasi grabe.
Opo, oo.
<laughs> Dami-dami nag-comment kasi.
Opo, sabi ko kung
Kasi nung nasa ride ako, nag-comment ako sa'yo.
Opo.
Hindi talaga mapansin yung comment ko ng time ng gabi na yun.
Oo.
Siyempre hindi ko masabi yung ano ko kasi sa daming nag-comment. Isa talaga ako sa napili.
Oo.
<laughs> Grabe ang saya.
Nag, ah, ano ako, nag kung sino ang magjo-join sa live. Tapos nag isa ikaw sa nag-request.
Oo. Oo. Isa ako tapos siyempre parang
Tapos gin gin-click ko, parang natulala ako nung una eh.
ako din kasi sabi ko, oh, first time! <laughs> Nakita yung pangalan ko.
<laughs>
Kasi yung asawa ng
Panganay ko, kasi yung panganay ko twenty-five years old na.
Oho. Oho, oho.
Kahit keypad, saan sila pupunta, wala silang cellphone.
Mhm. Wala silang cellphone. Mm.
Tapos mahirap din kasi lima anak ko.
Oho. Mm, mm.
Puro lalaki. Ang panganay ko kasi hindi nakapag-aral.
Ah. Mm.
Tapos parang may bisyo siya dati.
Oo, oo.
So nakapag-asawa siya, hindi ko na siya pinigilan kasi siyempre may edad na siya.
Mhm.
Parang naawa ako sa babae. Yung ano doon, doon ang bahay namin.
I see.
Yung kubo-kubo na ginagawa dyan, sa kanila yan.
Sa inyo, sa kanila.
Dang tinutulungan ko na lang, utang lang ng utang sa dindingan, para lang, wala talaga.
Mm, mm.
Kasi yung pangalawa ko ngayon, magagraduate na college.
Opo.
Ngayon, graduate na talaga.
Ito yung cellphone na sinasabi ko. Hawakan mo ito to, dito sa kanya. Dito ka sa kabila. Oh. Ayan. Ay, hindi. Diyan lang po kayo. Eh. Bali, itong cellphone na ito po, wala pa po itong uh, dalawang buwan sa akin kasi nung nag-work po ako sa, nagkaroon ako ng programa sa Radyo Bandera, bumili po ako nitong ano, cellphone na to. Monitor ko lang, ginagawa kong F M monitor. So, sabi ko nga mga kapobs, nung gabi na yun na nag-live ako, kung sino ang nangangailangan ng cellphone na ganito, pwede kong ibigay. And then, isa si ate po sa, nakaano, ayan po, oh, ito po, teo.
Oo, di ko talaga na-expect, promise.
Ito po yung on niya, oh. Uh, lobat yata.
O, sige na. Kasi minsan,
Balik kahapon, balik kahapon, na, na nasa malapit na kami sa may area ng, malapit na kami mag Balete, Aklan. Eh, yung charger, hindi pala nailagay dito sa plastic.
okay.
So, yun. Bumalik kami. Kahapon sana, nandito na po ito.
O, sige po.
Ayan.
Ay, thank you, thank you, thank you. Kasi nahirapan ako sa mag, pag nag-prenatal siya.
Opo.
Tapos kung minsan hindi siya makauwi, hindi ko na maintindihan kung saan ko sila kukontakin.
Mm. Ayun. So, magagamit talaga ito.
Kasi ako, may cell, oo.
Opo.
Malaking tulong, malaking, malaking, malaking tulong ito. Kasi sana, gusto ko din mabilhan sila ng, ano, ng key, kahit keypad.
Opo. Aho.
Kaya lang, sa totoo lang, apat estudyante ko. Yung college ko kasi, sa totoo lang ang college ko, nagka-car wash lang talaga.
Ayun. Opo. Oo. Ito.
Yung post mo ngayong nag-graduate, car wash lang talaga yung anak ko.
Mm. Si Jaimo.
Pero graduate na siya.
Ah, gagraduate na?
Oo, pag wala na siyang makar wash, pag maulan, tawag yan, "Mama, wala ko allowance, ma."
Oo.
Pero pag may car wash, hindi yan humihingi.
Ba, grabe no. Matat makatapos na siya ngayon?
Oo. Oo, ngayon, automotive po.
Anong kurso niya?
Tapos nang kumuha siya ng service-service.
Ay, very good talaga. Oo.
Bait ng anak ko, promise, bait. Tapos may isa akong first year college, may isa akong grade nine, kag yung bunso ko, yung nakaharap yung nahiya sa'yo, yung anak ko, grade three na yun.
Oo. Mm. Oo. Ayun.
Na namumuhay lang po kami sa utang.
Opo. <laughs> Sa, sa ano, lending po.
Oo, promise, sir. Kaya lang ang problema ko ngayon kasi yung panganay ko.
Mm. Mm.
Siyempre, kahit may mga anak natin retubado, nag-asawa siya, wala silang hanap buhay.
Mm. Oho.
Siyempre, ako na Bilang mama tsaka yung papa nila, tutulungan na lang namin kahit mangutang kami.
Mm.
Kaya nandito ako kasi nagbabayad ng utang.
Oo.
<chuckles> Opo.
Ay, gano'n. Wala namang problema po 'yan basta mga nagbabayad.
Oo. Kaya pagtawag mo kanina, nandito na po ako.
Oo.
Pero nandun yung bahay namin 'no, dun sa dito lang, dapat may nag ginagawa diyan na maliit na kubo-kubo.
Opo.
Sa kanila 'yan, wala pa 'yan eh, ayos at kung kailan na naman 'yan maay matapos.
Ah, diyan lang banda. Oho. Mm.
Kasi hanap na naman, kung saan na naman.
Oo, malak na lumagpas na po kami.
Oo nga, eh.
Kasi ito palang ito palang, ah, malaking, ah, santo na 'to, hindi pala makita 'pag galing ka dito sa area ng Aklan.
Malaking Santos. Opo, oo. Oo po. Oo, da 'pag galing ka ng Roxas, kita mo talaga.
Ay, nakatalikod. 'Pag galing sa Roxas, ang iniisip nila yung sa Sibagwan.
Ah, 'yan po.
<laughs> Ayan.
Kaya po 'pag tum- napili mo ako, sabi ng anak ko na college, "Naku, si mama hindi na naman 'yan makatulog hanggang umaga."
Opo, maganda mang klaseng cellphone po 'yan, yun yung latest kasi ng, ah, ng, ah, Nokia is yun pong mga dating mga yung mga classic na mga mobile phone binalik nila, pero with a twist, parang ganyan na.
<chuckles> Opo. Opo.
Maganda mang klase 'yan, matagal ma-lowbat.
Pero sa totoo lang po, di ko na-expect na ganito kaganda. Kasi ang na-expect ko talaga ngayon yung mga keypad na simple lang.
Opo.
Kaya sa pagkakita ng pagka sa ano ng asawa ng anak ko sabi, "Ay, tita, tita pa tawag sa'kin kasi hindi sila kasal, eh.
Oho. Opo, oho.
Tita, salamat, salamat." Ay kaya kahapon pagtawag mo sa'kin, umuwi ako kasi andun kunda nanay.
<laughs> Opo. Oho.
Na, "Tita, sige tita, abangan ko dito."
Oh.
<laughs> Excited din na makita.
<laughs> Ayun, sige po, congratulation po at saka salamat sa panonood.
<chuckles> Oh, sige. Salamat po, salamat, salamat, salamat. God bless po.
Ayan, ikaw lang talaga sinadya namin ngayon.
Oo nga po, eh, nakakahiya.
Opo, hindi, walang problema po 'yan.
<chuckles>
Ah, 'pag sinabi namin na, ah, pupunta kami, pupunta po talaga kami.
Ah, sige, sige. Salamat po.
Ayan. Nice meeting you po in person po.
Sige po, walang problema.
Bigyan mo nil ng, ah, sticker si ate para mayroon siya.
Oh, sige po.
Ayan po mga kapobre, si Ate Jerilyn mula po dito sa Mahanlod, Sapian, Capiz. Ito po, ah, nais ko lang ipaliwanag muli na last time nung mag-live tayo sa Facebook, sinabi ko po na since, ah, ako kasi ano, pagka may gamit ako na hindi na talaga natin na, uh, ginagamit at nakalagay lang dyan sa tabi. Ito kasing cellphone na ito ay ginagamit ko ito noong may radio program ako. Ah, parang monitor lang talaga pang F M. And then nung hindi ko na po ito ginagamit, ah, sinabi ko na sa live sa Facebook kung sino ang nangailangan ng, ah, ganitong cellphone. So si ate nag-comment siya and, ah, isa siya sa naka-join sa, sa live broadcast nung time na yon. So ayan po, at uh, sabi ko dadalhin namin sa kanya. Ayan, at ngayon nakarating na.
Salamat po. Salamat, salamat. God bless po.
Opo. Ayan. Ito po, may sticker tayo.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ayan.
Thank you po. <chuckles> Na-meet ko rin ang idol ko tagal-tagal, ilang taon na po.
<laughs> Opo.
Payat pa siya no'n.
<laughs> Ngayon, mataba na.
Ayun, nakita ko na siya, promise.
Ayan.
<chuckles> Sige, thank you po, thank you po.
Opo. Sige po, hindi kami magtagal.
Sige po, ah
Bye-bye. Bye-bye mga kapobs. Ayan, sige po.
Sir, pwede ka pa-picture?
Ah, sige po. O, picture tayo.
<laughs> <chuckles>
Picture rins.
Silaw ah. One, two, three. Silaw.
Eh, ito, ito. Pwede natin ilagay sa ating uh, Facebook mamaya.
Ah, sige sir. Ay, inaabangan ko talaga. Unli kasi ako sa ano, if sa ano, sa live.
Ayun, no? Puy-puy ay.
Ito talaga, <laughs> hindi.
Sibot ka agi.
<giggles>
Nakaupo na, hindi na talaga.
No.
Eh.
Puy-puy, wag buyot. One, two, three.